Hello po, magandang hapon. Eh, tutur ko po kayo dito sa bahay ng nanay ko kasi naman namasyal kami. Um, makikita ko sa inyo yung mga konting tanim, taniman niya dito, halaman. Ayan po. Ayan. Iba-ibang halaman. Mahilig din ang nanay ko magtanim. Yan ang bahay po nila. Isang maliit lang. Ayan po. Ayan. Kasi dalawa lang naman po sila nakatira dito. Yung kapatid ko, sa nanay ko. Ayan. Ayan, may mga tanim silang halaman paikot sa bahay. Ayan po. Ayun, hanggang doon. Ayan. Saka ito, may labas. May tanim siyang okra. Ayan. Talbos ng kamote ilalim. Ayan po. Ah, may saging. Ayan. May bunga na. Ewan ko, hindi ko alam kung sa nanay ko tanim yan. Ayan, ang kamansi. Ito, maganda rin po dito. Marami. Ayan. Ayan. Hindi po kasi ako maglakad kaya ano. Ayan. Ayan po. Sa labas, marami ding mga ano. Ayan. Andun. Ayan. Ayan po, nanay ko. Oh. Ewan ko kung saan galing to. Gumagala tong nanay ko eh. <laughs> Nag-video-video, ta i-upload.
Oo, kusukuan.
<laughs> Ayan. Ayan ang pwesto naman ng nanay ko dito sa Bicol. Ayan, mahilig siya sa mga halaman. Ayan po doon, hanggang doon. Ayan. Ayan, kukuha ng gulay. Ayan, kamansi.
Mambungay na ilang ka.
Ayan. Ayan, may tanim din siyang niyog. Ayan. Ang baba. Kagi ka ma. Ayan, ayun nga siya doon. Yung puno ng ano, may isang bunga. May tawag doon. Ah, uh, uh, suha ba yun? Suha. Ayan. May isang bunga. Ayun po. Ayan. Nag-iisa. Ayan, may kubo-kubo sila doon sa likod. Yung pinaka-lutuan nila. Ayan. Hmm.
Ayan. Ganda mga halaman ng nanay ko dito. Ayun, nangingi siya ng kamansi doon, yung gugulayin. Ano sila, ayun. Namimitas sa dulo. Malayo. Ayan. Ayan, dito, maraming libreng gulay din. Ayan, may puno ng langka. Ayan, mga prutas, mangga, iba-iba. Makakahingi ka lang sa kapitbahay. Ayan.
Hindi mo naabot.
Hmm. Ayun po, yung bunga ng kaman, ah, kamansi. Ah, suha. Ayan, ang laki. Ah. Hmm. Ayan, may orchids. Tanim kaso walang bulaklak. Ayan. Ayan, may rose doon. Sige po, thank you for watching.